Naaalala niyo po ba, mga amigos, si Galal Yapay, ang 2020 Tokyo Olympic gold medalist at tumalo sa ating pambato noon na si Carlo Paalam? Wagi po siya via 8-round TKO kontra kay Agustin Gauto ng Argentina. Masasabi natin malaki na ang improvement ngayon ni Galal Yapay mula ng kanya makalaban si Carlo Paalam sapagkat ngayon sa professional, meron siyang perfect record, 7 wins, no losses, no draws with 5 knockouts. At posibleng mapalaban na sa mga big fight sa susunod. Ayon sa kanya, inaasinta ng kanyang promoter na si Eddie Hearn ang pakikipagsagupa niya sa former world champion na si Sunny Edwards. Pero mabalik muna tayo sa naging laban ni Galal Yapay kay Agustin Gauto. Sa naging first round ng laban, naging mainit ang panimula ni Galal Yapay kung saan sa first round pa nga lamang po, mga amigos, eh, nayanig kaagad niya si Agustin Gauto. Akala ko nga po hindi nalalagpas ng tatlong rounds ang laban, pero may itinatago rin palang husay itong bata ni Marcos Maidana. Sa katunayan, eh nayanig din niya dalawang beses itong si Galal Yapay nang kumonekta ang kanyang mga halibas na suntok. Dumagdag pa sa problema ni Galal Yapay nang mabiyakan ng kanyang kaliwang kilay sanhi ng isang headbutt. Pero at the end of the day, ika nga, skills pay the bills, nanaig ang skills ni Galal Yapay. Tatlong sunod na 1 and 2 combinations ang pinakawala ni Galal Yapay na hindi po nailagan nitong si Agustin Gauto, dahilan upang awatin na ng referee ang laban. Kaya naman the winner by 8 round TKO and still undefeated, Galal Yapay. Samantala sa naging super middleweight showdown naman po ni na WBC number 5 contender Diego Pacheco at Sean McCalman, labanan po ito ng dalawang undefeated. Wagi po via 10 round unanimous decision ang stablemate ni David Benavidez na si Diego Pacheco sa score na 98-92, 97-93 at 96-94. Pero hindi po naging madali ang laban para sa 23 anyos na si Diego Pacheco sapagkat saksakan po ng gulang ang kanyang nakalaban na si Sean McCalman, parang si Shawn Porter po. Masyadong tricky, ang galing din po sa inside. Hindi po nagamit ni Diego Pacheco ang kanyang height advantage sapagkat kahit siya yung 6'4 at 6-footer lamang itong si Sean McCalman, pero di hamak na mas mahaba ang galamay ni Sean McCalman, mas mahaba po ng 2 inches. Tapos ang galing pa sa dikitan. Pero mabuti na lamang medyo naubusan ng gasolina itong si Sean McCalman sa later rounds. At nakapitalize nga po yon ni Diego Pacheco. Sa later rounds, biglang lumulusot na yung mga uppercut nitong si Diego Pacheco at yung mga kombinasyon. At sa mata ng mga hurado, naging sapat na ebidensya na po yun upang panatilihing undefeated si Diego Pacheco na ngayon na nag-improve na nga po ang kartada sa 21 wins, no losses, no draws with 17 knockouts.